Good morning guys! Update tayo ngayon dito sa daan ng Malagasang papuntang District.
Dito. Matigas.
Welcome to the city of Imus. Lights vehicles only. Yan lang po po pwedeng dumaan dito. Pero ako ay truck at magbubuhos po tayo dito sa may Malagasang flyover. Yan. Pero update muna tayo dito ano, sa may tulay ng District. Yan. Pagbaba nyo nga po dito ay ganito ang daan. Yan. Kung pansin nyo itong nasa may kanan na ito, yung hinukay noon ay ayos na. At ito ay nilalagyan nila ng espalto. Yung nasa may kanan na yan, yung mga hinukay po na yan. At yan po ay pangsamantala lamang na kalsada. Yung espaltong nilagay nila kasi po yan babaguhin lahat sa mga susunod na araw. Sa mga susunod na pagkatapos na po itong may kanal na ito. Yan. Pero may dumadaan pa rin na mabilis katulad nun. You know. Yan. At dito nga po ay may pangilan-ngilan pa rin na inaayos sila doon sa may mga binaon nilang pipe. Yan po yung mga pinagdugtungan na mga pipe. Yan. May bandang kanan. Kaya medyo minsan itong kaliwa lang ang nadadaanan. Pero okay na okay na po ito sa mga susunod. Yan. Yan, yan na lang yung inaayos nila. Nilalagyan na lang nila ng ah, mga bato yan, kaba, saka pinaayos nila ng espalto. At dito sa lugar na ito may ini-espalto na sila. Yan. Noong nakaraan guys ay pinadaanan na nila ito ng ah, galing dyan sa may L T O papunta sa may flyover. Kaya pinadaanan na po nila at binuksan na. At yung unang bukas nga po nila ay medyo nagka-problema dahil nagkaroon ng traffic dito katulad nito. Yan, medyo nag-traffic po dito bago sumapit ng tulay ng Malagasang. Nagkaroon po ng problema dito nung nag-, nagbukas yung gilid ng flyover. Yan. Tingnan natin kung yung naging problema. Bakit humaba ng ganito at tumambak yung mga sasakyan dito. At iyan nga, medyo nagsisiksikan dito dahil nga po iisang lane lang yung madadaanan pagdating dito. Pero dun sa isang dinaanan natin, halos nagpo four lane. Bakit ba natatambak yung sasakyan doon sa lugar na hindi agad umuusog dito? Yan, tingnan natin yung naging dahilan dito. Kung makikita nyo guys, yung ating flyover, ayan na. Malapit nang matapos yan, yung pagkatapos po ng paghuhukay na yan, yan ay tatambakan na uli, pataas katulad ng sa kabila. Yon, no? At na, eh, matapos na rin bago matapos ang December.
Yes!
Yun. Itong lugar na ito, yan, dito nagka-problema noong binuksan po yung tapat na ito. Dahil nga po hindi ka natatawid dito sa may diretsyo na ito, yan po ay bukas na sa salubungan. Dito tayo para palusutin sa may kanan. Yan. Makita niyo yan, dito po tayo lulusot sa may kanan. At uh, mapansin niyo po, binuksan na yon, yung sa may diretsyo na yon. Yun na yung ng L T O Malagasang. Yon. Kaya po dito medyo nagkakaroon ng siksikan dahil nga po kakanan ka pa. Yan, tingnan natin. Yan. At iyan, dito tayo sa may kanan na ito. Yan, sumisenyas ang enforcer. Yan. Ito yung unang ginawa nilang action dito. Anong binuksan yon dito sa kanan. Pero nagkaroon nga ng konting problema. Nagkaroon ng matinding traffic naman doon sa may papasok galing ng district. Palabas naman dito sa may flyover. Yan. Nagkaroon po ng konting ano yan, ah, traffic. Kaya nga po noong bumalik ako, kagad po nilang inaksyonan ang lugar na ito. Dahil nga nagkaroon nga ng matinding traffic doon, ay binago agad nila yung sistema. Yan. Ito po guys ay madadaanan na itong lugar na ito. Yan. Pakita ko lang po sa inyo. Tapos uh, pakita ko rin sa inyo kung ano yung ginawa nilang aksyon para mawala yung traffic. Yan. Yan guys, ito samentado na po ito.
Huwag lang po umulan ay matatapos kagad ito bago mag-September. Yan. Eto. Sa ngayon guys, siyempre, ah, dahil truck nga kami at magbubuhos dito, kami lang po yung pinapayagan dumaan dito, yung mga gumagawa dito. Pero yung dadaan po dito guys ha, lahat po ng lulusot dito ay light vehicles lang po. Dahil nga po dito sa may gilid ng ginagawa ni Flyover Malagasang ay merong malambot na daan sa kaliwa. Kung kayo po ay loaded na truck, pagka po kayo ay lumusot doon sa may kaliwa, yun po ay malambot dahil di pa yun tapos. Inaayos pa po yun. Kaya nga po yun ay wala pang uh, semento. Uh, medyo kinokompak pa po nila yan. Yan.
Eto na yung bubuhusan natin, yung itaas na ng flyover. Yan. Kung makikita nyo guys yan, no? Exit only. Yan, may naka-arrow dito sa may kaliwa. Yan, dyan po dadaan. Yan, no? Exit only. Yan, dyan sa kaliwa. Yan. Yan po yung naging action nila dahil nga po nagkakaroon naman na ng traffic dun sa may palabas ng district. Yan. Ang bubuhusan natin ay nasa may taas na yun.
Basta wag lang po magkaaberya ng lakas ng ulan ay matatapos po ito. Tapos yung kabila ay ganun din. Pero ang kabuuan po ng tulay na ito, ang sabi po ni Bossing sa akin ay hinahabol to ng December bago mag uh, dumating yung mga long weekend. Yan. Bago dumating po yung mga long weekend na yan ay matapos hanggang dito sa lugar na ito. Yan. Hanggang dyan sa may pababa na yan. Yan po yung target na matapos ang flyover na ito. At kaya nga po mamadaliin din nila. Kaya kita nyo naman, yan naman ang badya na naman ng ulan na kapag ka tumuloy po yan ay maaring maaberya na naman yung paggagawa dito. Yan po yung nagpapatagal, guys. Dahil nga po ito ay lalambot yung mga base kapag ka po naulan na na naman.
Abangan nyo guys ang aking ibang update pa dito sa lugar na ito. At maraming maraming salamat nga pala kay Sir Danny Tubal, yan, na taga Taal. Yan, at siya po ay hindi kami iniwan nung kami nasiraan sa may lugar na yon. Ito yung kanyang shop. At kung meron po kayong mga i-repair na ilalatero sa inyong sasakyan, pwede nyo po siyang puntahan dyan sa may Taal. At napakahusay niya pong gumawa. Salamat kay Danny! Thank you! At salamat din sa inyong panonood. Thank you!